Guys, oh, nandito tayo sa mga bulaklak namin, guys. So, ayan. Ayan guys, yung mga bulaklak namin. Yan. Yan guys, oh. Ha? Itong mga bulaklak nito guys, eh. Mamahalin ito guys, eh. Pero ni, paano pa kami ito, nagsisimilya pa kami. Maganda, di ba? Meron pa dito. Yan. Ay, mga bulaklak namin. Yan. Kahit lalaki ako guys, pero hilig ako sa mga bulaklak guys. Hilig ako mag-alaga ng bulaklak. Yung misis ko. Oh, yan, yan. Oh, yan. Ito pala ang kuan guys. Basta mahilig tayo, hindi naman sa manok lang ako hilig. Hilig pa rin ako sa mga bulaklak na ganito. Hindi ako katulad yung iba dyan. Kung hilig sila sa manok, manok lang ako. Para akong babae. Hilig ako sa mga ganitong mga bulaklak. Hilig ako sa bulaklak. Ito. Ito guys, tingnan nyo guys. <laughs> Parang plastic, di ba? Ganda oh. Dito pala ito sa bahay sa anak ko na kay Marlinda Portit guys. Ito guys, ganda ito sa loob ng bahay guys. Oh, ilagay sa loob ng bahay. Parang plastic yan eh. Pero tingin niyo plastic no, pero hindi yan plastic. Ano lang yan. Yung
Dul eh. Dul eh na iyang.
Parang plastic guys, di ba? Ano sa pangalan na ni? Ito ang tinatawag ng bulaklak ng dahon-dahon guys. Oh, wala nang bulak, di ba? Dahon lang lahat. Yan tawag dahon-dahon.
Bulaklak.
<laughs> Bulaklakin yan guys. Hindi ko alam itong pangalan ng bitaw ito guys, kaya hindi ito magbigay ng bulaklak. Tinatawag ko lang ito ng dahon-dahon. Ito ang alam kong ano pangalan to kasi bagumbilya yan. Maganda ang bougainvillea namin. Yan. Yan ang mga kuan ko dito guys, yung mga Ito. So guys, alam niyo kung ano ito. Kung ito, kung di mo kabisado ito, para mapangalanan mo itong, ano tinatawag yan, alasiman. Pero hindi yan alasiman ha, bulaklak yan. Kasi parang alasiman guys, di ba? Yung alasiman sa baol. Oh, gabi-gabi. Hindi pa na pinalipat yan guys, pero ilipat namin yan sa ibang kuan, lagyanan. Ito mga temporary lang yan. Ah, ganda. Parang, ha? Kita nyo guys, parang butterfly yung dahon guys. Yan. Yan ang mga tanom namin dito guys. Kala nyo si Edio Paks hilig lang sa manok. Mahilig naman ako sa bulaklak guys. Oh, tingnan nyo. Pastata guys, oh. Yung kay kapitbahay ko. <laughs> Mayroon pa kami dito ano, yung mga yung tawag na itong lagundi. Itong lagundi na ito guys ay ano ito, gamot. Yung sa timpo sa COVID, dito kami nag ano eh. Ito ang ginagamot namin. Ginamit namin gamot eh. Pakuluan mo lang ng tubig. <clears throat> Mayroon pa ako dito ano guys, tawag na sikwa. Pero <clears throat> ano lang guys, kinuha namin yung bunga. Paano lang ito? Isa na lang siguro na tira dito. <clears throat> I-harvest na namin guys yung mga bunga. Sikwa. Yan. May mangga pa guys, oh. May bougainvillea dito guys, oh.
Ayan guys, oh. Peacock guys, oh. Peacock. Na may yung buntot niya, yung mayroong tanim na tawag itong pako. Oh, hindi yan pako. Ano pangalan yan? Nagtanim kami ng bulaklak guys, pero hindi namin alam kung anong pangalan to. Ito guys, oh. Yan, kita nyo guys. Ganda yun guys. Binta mo ito?
Hindi.
Ah, hindi niya ibinta. Kala na ba binta mo kasi maganda eh. Yan. Ito talaga guys, pinakamaganda guys, oh. Sus, parang ano, parang butterfly. Okay guys. Gandang bulaklak namin. Ayos na guys. Shout out pala ko sa mga kaibigan ko dyan. Lahat yung mga kaibigan ko dito sa Negros at saka sa ibang bansa. Sa <clears throat> Valencia, si Ranran Pisyo. Ito guys, alam ba niyo itong bulaklak nito guys? Yan. <clears throat> Ganda yan. Sus, parang ano yung dahon niya. Maka gaan sa puso. Parang wala kang mga problema kung makita mo itong mga bulaklak nito. Yan na guys, sa next time na naman tayo magkita guys ha.